Ano, Dave? Malaki na? Yung snowman? Ah, Dylan?
Wait. Is it, is it big? That's too small.
Gumagawa sila ng snowman.
It's
Ah, Dave, oh. Ikaw kumuha.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Hey, where, I need carrot.
Carrots? Okay, bibigyan kitang carrots.
Ah!
Yan.
Carrot. Carrot.
Dylan, roll it. You have to roll this. It's too small.
Ah, stop.
It's too small.
Stop. <laughs> How many times? Six times. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oh no. Carrot. Thanks. Why is it so smushy? That I'm sorry.
There we go!
That's too small again. <laughs> Where's the neck? Okay. I'll put the nose here.
No!
<laughs> That's Olaf.
<laughs>
You have to make it bigger. Make this thing bigger. You have to make that, that bigger. Oh, wait, wait, wait. Okay. I'll hold it. I'll hold it now. That's okay.
These are so weird.
<laughs> That's what.
Eh, eh, eh.
This is okay. Okay. Hold it. Okay. Um.
It won't work. Oh.
Hold this. Hold this. Ooh, it's gonna fall. Okay. Saan yung, saan yung ito?
<laughs>
Dito na. Dito.
Falling.
Ganyan.
It's falling.
Wait. Wait. Ah. Okay, just put that there, like that.
Hey.
Ayun na.
It's falling.
Goodness.
It's falling.
<laughs>
It's falling.
Wala na.
It doesn't work. How about this? Uh, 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 it's making it fall.
Okay, sorry.
<laughs>
Okay. Okay, I'll hold this for you. It's not falling.
Maybe I have to kind of smell first.
No. It,
It won't even work. How do you do that? Wait, I know how to do this.
it might fall, Dylan. Don't. You have to hold it. It might fall.
<laughs>
Okay. I'll hold it. I'll hold it. I already have sticks. There's sticks right here. There's sticks right there.
I need more sticks because I need to create a hole.
Dito. Dito. A hole? Okay, I'll get you a stick.
Di na, di na.
Oh.
Um, ayun, a stick full. Mm, si Papa.
Ah, maganda na.
Where'd you get stick from?
Snowman, what? Stick pa?
Ganun. Di lang that my fall.
I can't hold it.
Yeah, sure.
<laughs> Wait, can you get the stick? I'll hold it.
Yeah, sure.
Wait. Wait. Son.
Go push, push.
Push. I'm scared. Ah. Uh. Can you lift it? I think I have to lift it.
<laughs> Okay, I'm so.
Lift it!
Okay, I'll lift it, I'll lift it. Hold this, okay? Hold this.
Lift.
Okay, actually, I'll hold this. I'll lift it and then I'll hold this as well. Okay. Oof. There. Oh! <laughs> I can't, we can't do anything.
No, that's all your fault. <laughs> Yeah. It doesn't work. Can we just restart it? Can we?
Wait. Wait, don't give up.
Uh, I doesn't.
Push, push, push. Three, three, two, one, push, push.
Uh,
<laughs> No!
yeah, that's your fault.
Okay, sorry. Okay, I'll build it, I'll build it. Here you go, Papa. Here, I'm gonna rebuild. Papa. Here, Papa. Here you go.
<laughs> Ano nangyari?
Please for me to push it.
Okay. <laughs> Ayun na silang dalawa naglalaro. Nanonood kami ng The Perfect Storm. Maganda to, maganda. Napanood ko na to pero nakalimutan ko na. True story yan. Ng magkakaibigan. Hmm. Tapos na ang snowman nyo. Hmm, kain na, kain na.
Ayun, grocery tayo. Una na sila ni. May sale uli, bili tayo dalawa. Ayan. Dalawa uli. Kailangan natin mag-imbak para sa rainy season. <laughs> Winter season. Ayan. Nakabili na tayo ng apat, di ba? Tapos may dalawa tayo doon. Bali, walo na yung stock natin. Yan yung presyo ng ano, saging point ninety-nine na. Mahal na ng organic, no? Dati parehas lang yan dito sa ano, sa regular. Ngayon, mahal na yung organic. Nung nasa phase one ako, ako naglalagay niyan doon sa loob. Nilalagay na, nilalagay yan doon sa loob, ano, nilalagay ng gas. Parang nilalagay siya sa ano, parang kulob na lugar. Tapos igagas siya. Para pagdating dito sa store, may hinog na siya. Ganun yan. Pale-paleta ko nilalagay sa loob. Ayun, shoutout nga pala sa ano. Nakasalubong ko kanina, kumukuha ko ng cart. Ayan, family sila. Tatlo sila eh, may baby sila. Ayan, shoutout sa inyo ah. Kumaway sila sa akin kanina. Shoutout, shoutout sa inyo dalawa. Comment kayo ah, kung mapapanood nyo to. Ayun oh, ang daming tao ngayon oh. Sabi ko, ha?
Wala nga maparking. Wala nga maparking.
Oo, wala nga kami maparkingan, nahirapan kami. Daming tao nagko-grocery.
Kasi nga may pasok na bukas.
Ay, oo, long weekend kasi no, nag-holiday kasi. Kaya ngayon nag-grocery, ayan oh. Madami na yan pag ganyan. Yung apple, two ninety-nine per pound. Iba-iba. Ito, one ninety-seven yung Red Delicious. Ano yun? Ba tayo mo?
Yung apple na ano.
Ay, yung gala. Gala yata yun. Kamatis. Ah, one dollar twenty-seven per pound. Yung gantong kamatis, yung parang sa Tagalog sa atin eh, no? Pero ganito yung nilalagay yata sa mga hamburger. Feeling ko lang. Kasi malaki. <laughs> Wala. Wala ngang ano. Ayun, may ampalaya dun, oh. May ampalaya ba tayo? Hindi, lulutuin mo na ngayon yan eh. Magpakbet ka. Oo. Papakbet kami ngayon. two ninety-seven per pound. Ilang piraso yan? Okay na yan. Ampalaya. Malapit na tong ampalaya na to.
Mga tayong ampalaya. Ito, isa lang. May ampalaya pa tayo dun.
Sira na.
Oo nga, no? Sira na. Wala nang maayos eh. Wala oh.
Okay na yun.
Okay na. Wala. Oh, yan, yan. Medyo okay. Ay, no. Meron pa kasi kami dun. Okay na eh. Ayan yung sa amin. Ah, ten pound four ninety-nine, no? Half the price. Sibuyas. Nakasale yung soft drinks, one ninety-nine. Kuha ka ng ano, A and W, eh. Ito, diet oh, yan. Isa. Ayan. Ah, nakasale. Yun, meron pang isa. Adobo. My favorite. Ayan. Kuha ka pa isa? Para sa baon nila. Pambaon. Kasi mura eh. nine ninety-nine. Eh, yung ano nito, yung hilaw, mas mahal pa yung hilaw eh. Kaysa sa luto. Hapunan namin tapos ano, pambaon. Konti lang yung ano namin. May grocery kasi meron pa naman. Yung mga kulang lang. Magkano yung ribs? Masarap isigang yan.
Seven.
Magkano?
Twenty-seven.
twenty-seven.
Ito, twenty-three.
Yung pinakamaliit lang. Magkano yan?
twenty-three.
Ayan, dalawa. Dalawa to, di ba? O yan, twenty, twenty-three dollars. Ilang kilo? two point eight? Ah, two point six. Hmm. Sarap isigang yan eh. Tignan nyo yung ano ah. Yung hilaw ah. Oh, nine, nine ninety-nine yata na tong luto, di ba? Yung hilaw, tignan nyo. <laughs> Oh, di ba? seventeen forty-nine. <laughs> Mas mahal pa eh, no? Mahal ngayon yung mga ano, paninda kaysa dati. Ayan, oh. Di ba? Thai. Kaya doon kami sa ano, meat shop bumibili. Mas mura doon. Limang kilo isang box, twelve dollars. Yung drumstick. Magkano yung giniling? Parang ano yan, maputi, no? Parang mataba.
Five twenty-nine?
Magkano? eighteen dollars na, mami, oh. Grabe, eighteen dollars na, no? Mahal na.
Chicken. Oh, meron pa. Meron pa kaming chicken eh. Ang hotdog oh. Jalapeno cheddar. eleven ninety-nine, no? Kalahating kilo. Medyo mahal ah. Tocino at longganisa hinahanap namin. Ayan. Ay, yung ano pala, ngayon natin kukunin, no? Yung sa ano, Asian store. Hanggang Monday lang pala. Hmm, tocino. eleven ninety-nine. Dating fourteen ninety-nine, nakasale. Mga ham. Dati sa Pilipinas, nakakatikim lang ako ng yung masarap na ham pagka Pasko, di ba? Nagmimigay sa trabaho. <laughs> Ano to? Oh, brisket. Corn brisket. Ayan, oh. Seafoods. Frozen nga lang. Mackerel, eight forty-nine. Sarap din to, pero masarap tong iprito. Pero kailangan kainin mo kaagad. Tumitigas siya eh. Sarsyado, maganda siya. Kasi may sabaw. Marami pa kaming galunggong dun eh. Ito, tulingan to. Oh. Tulingan ba to? Ay, mackerel pa rin. Kala ko tulingan. Hindi talaga ako marunong magluto nun. Gusto kong lutuin yun, yung tulingan. Dalawa na lang. Magkano? nine ninety-four na isang tray na itlog. Dalawa na lang. Yan, meron pang isa doon. Kukunin na namin. Para tatlong tray. Wala na ba tayo doon? Parang kalahating tray na lang, no? Malakas kami sa itlog. Lahat kami nagbabaon ng itlog eh. <laughs> Kasi ginagawa pang umagahan. Yan, bayad na kami. Haba ng pila. Para sa Pure Gold. Yan.
Bayad time. May mga nadagdag pa. <laughs> Habang nakapila. Ayan. Ayan, bali two hundred forty-five point seven six. Wala akong discount kasi may problema. Hindi kami nakatipid ngayon. Pero irereklamo ko to kasi nawala yung discount ko. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, irereklamo natin yan. Hindi tayo nakatipid, sayang. Tara. Ang laking bagay pala, no? Pagka ano, yung discount, no?
Hmm. Magkano ba yun?
ten percent discount kasi ito eh. Yan, para na naman ako pinaputok na lechon dito <laughs> sa araw. Dalawang beses tayo nag-grocery, no? Di,
Hindi forty na.
oh, di halos hindi, twenty-four, twenty, mga fifty dollars din yun. Yun. Sabi nung cashier, nirereklamo ko daw. Tawag ko sa H R. Ayan. Tapos yung H R na yung magbabayad sa akin. Hindi tayo nakatipid ngayon eh.
Ano oras na?
Hmm. Daming grocery, no?
Hmm.
Naub-, naubos na nga yung stock sa wala nang itlog, wala nang...
Nandito na yung parking.
Grabe. Ganun kasi, no? Haba kasi nung ano eh, walang pasok eh, no?
Bakasyon. Back to school. Back to work. Back to school.
Back to work na. <laughs> Back to school pa. Bukas. Kaya, yun.
Daming sasakyan.
Ganda ng ano, no? Ang ganda ng kalsada. Parang spring na. Volvo, no? Volvo. Mahal yan. Oh, di ba? Ayun na yung Popeyes, oh. Oh, malapit na. May binubuldoser pa dito, ah. Mukhang may gagawin pang iba.
Hmm.
Dadami ang kainan dito sa atin, no?
Yung mga nandito.
Sana naglagay ng ano, ng karinderya.
Eh.
Ito nga, di ba yung may harang dyan, oh, yan, oh.
Hmm.
Ayan, oh. Oh, di ba malaking harang yan, eh. Ewan ko kung ano yan.
O, sabi mo ano, winners.
Joke lang yan. <laughs> Ayan, oh, laki, di ba? Pang winners nga kasi yung style. Oh.
Parang,
Winners yan, winners. O kaya ano, Best Buy. <laughs> Wow, Best Buy.
Tunaw na yung mga snow.
Tunaw na snow eh.
Sana hanggang ano na yan? Hanggang December, pero imposible.
Pero November na, pero walang makapal na snow, no?
Oo, oh, yun lang ano. Hindi, pag nag-birthday mo, di ba, talamak na yung snow. Mga November twenty-five.
Mm.
Tingnan natin. Pagka wala pa rin, maganda talaga. El Nino nga. Tama nga yung sinasabi nilang El Nino. Konti ang snow. Ang bango ng chicken adobo, nangangamoy. <laughs>
Oh. <laughs> Ganda yung kanilang ano, garland nasa labas.
Garland nga naman eh.
Talaga nilabas nila, no? Buti di ninakaw.
Wala naman kumukuha dito ng mga ganyan.
Hindi, paglalaruan. Yung construction, ganyan marunong.